Alam ko yung may gumagambala sa tao at hindi. Kasi dalawa yung uri ng sakit ng tao. Spiritual at saka material. Diyos na din ng Jehovah Elohim. Tinatawagan ko ang nagumagambala sa tao. Mapabrangan, mangkukulam. Pasok.
Uy.
Mababaw po.
Uy.
At pasok.
Ah! Ah!
Pangalan.
Ah!
Pangalan mo, pangalan. Ano pangalan?
Ay, sorry.
Ha? Ano pangalan mo? Ha? Magsalita ka, ano pangalan mo? Ano pangalan mo? Ha? Kilat. Kilat. Ay. Magsalita ka, ano pangalan mo? Ha? Masasaktan ka talaga pag hindi ka magsasalita. Ano pangalan mo? Pangalan mo, dali. <clears throat> Bakit binibigyan mo ng sakit to? Bakit? Ah? Ilang taon ka na? Sige, bilis! Ano pangalan mo? Ano pangalan? Ano pangalan mo? Ano pangalan? Sige, ano pangalan? Dali. May alam ka, gamitin mo pangalan ng tao na to. Kung ikaw to, ano pangalan mo? Oh, kung ikaw to, ano pangalan mo? Ha? Kung ikaw ang nagmamay-ari sa katawan na to, ano pangalan mo? Ha? Hindi mo alam? Oh, ilan na ang napatay mo?
Marami na.
Marami na?
Oo.
Ha? Ilang taon ka na?
Tanda na.
Matanda na.
Tanda.
Gusto mo patayin kita ngayon? Ha? Kilala mo to, ang tao na to? Oh, bakit mo kinulam? Bakit mo kinulam? Kilat. Bakit mo kinulam? Ha?
Matapang siya.
Tapos, ano pa?
Lumalaban siya sa akin.
Ano pa?
Dahil sa lupa.
Ha? Tanggalin mo yung mga nilagay mo. Tanggalin mo, ngayon din. Sige, ubusin mo. Ubusin mo. Ano pangalan mo?
Doon na.
Sige, tanggalin mo lahat.
Ha? Ilan ang napatay mo? Ha?
Tatay niya.
Ha? Ano pa?
Lola niya.
Ano pa?
Aray! Tama na!
Ha? Tama na? Sige, gusto mo patayin kita ngayon? Ha? Sige, kunin mo lahat. Kunin mo. Kunin mo lahat. Sige, gamitan. Gamitan ng dalawang kamay. Sige, baklasin lahat. Sige, patayin kita. Hindi maghahari yung kasamaan sa kabutihan. Ha?
Mahibong. Kanadong, kanadong.
Walay kauban?
Ay, mga tigulang naman po.
Hari sa tanang hari, Ginoo sa tanang Ginoo. Sa ngalan ni Ginoong Kristo, ibalik ang iyang kaluluwa. Mata. Huh.
Pangalan niya ba?
Mata.
Okay.
Relax. Unsa ka? Sige, pabangon na, pabangon na.
Ang tubig niya nasa lamisa.
Sige. Okay nandun. Relax. Unsa ka? Nakinumdum ka? Patagay tubig kay.
Nasa lamisa gang. Nasa lamisa.
Manang. Uoy. Kinsa karon ang dautan? Luoy. Me, samot na gikulam mo. Dili basta-basta ang kulam. Og dili pod basta-basta ang magpasulod og kulam. Kinumdum ka doon, unsa ka?
Nalala mo?
Ay, <laughs> Bisaya man naman ko nga Tagalog man ini.
Nung paano ka?
Naalala mo, na ano ka kanina? Sorry Dol, hindi ako marunong magsalita ng Tagalog.
Wala ka malalakit.
Eh, pure Bisaya talaga ako. May kulam ka kasi eh. Eh, sa tingin mo, eh, ano lang, kanang okay ra kayo sa ang paminaw, sa sakit bakit? Pero pagabot dire, luoy kayo. Inom tubig. Then, namnamin mo, ano lasa ng tubig?
Inom ka. Anong lasa?
Walang lasa. Yan, okay. Sige, namnamin mo ulit.
Titikman mo.